Ayan, magandang tanghali mga kababayan.
Subscribe na namin, kuya.
Videos.
Try mo.
Paalam tayo sa sakay natin, eh, no? Ayan si Kuya, oh, diba?
Yan ang pinaka
Ayan.
Pinaka-pogi.
Oh, Kuya, ano pangalan niyo po?
Ano po? Ay, ako po si Alin. <laughs> Magandang tanghali sa inyo dyan.
Alin.
Na-scam ng
Anong probinsya mo, Kuya?
<laughs> Sa ano kami, sa Ozamiz, Mindanao.
Uy, Ozamiz, Mindanao.
Ah,
Hindi, pero Duterte ka, hindi naman.
Duterte kami.
Duterte.
Duterte, ayan.
Ikaw?
Ito, sa likod.
<laughs>
Siyempre sa likod.
parehas lang magpinsan.
Kasi magpinsan sila. Kami partner.
Kayo, oh, magpartner. Ano pangalan niyo?
Ako si Nilben, siya si Kate.
Si Kate.
Ah, si Gates.
Mindanao din.
Mindanao din sa, ano yun, parte ng, parte ng Davao?
Parehas lang kami.
And sa
Hindi, malayo.
Ah,
Ozamiz kami.
Sa Ozamis kami.
Ozamiz.
Oo.
Tibis?
Hindi.
Hindi pa rin.
Asan may na?
Sablay tayo.
Ha?
Ayan.
Tebes?
Shout out sa mga single dyan. <laughs>
<laughs>
Ayun, oh.
Naghahanap to ng ano.
Naghahanap.
Available si Kuya. Ilan taon na si Kuya? Baka sakali makakuha ka dito sa video ko.
Ano po, 28 na po.
28.
Ah.
Ayan, konting-konti na lang mga kababayan.
Baka malagpas na yun.
Kakapit.
<laughs>
Pakapit na lang to sa ano, kalendaryo.
Lampas na.
Ayan.
Kailangan na mag ano.
Yung sa likod natin, wala, mukhang wala pang anak.
Wala pa
Wala pa.
Wala pa.
po.
Nagjowa pa lang.
Ah, magjowa pa lang ho kayo. Tuluyan nyo na.
<laughs>
Malapit na.
<laughs>
Ah,
<laughs>
Soon.
malapit na ba?
In ano, Jesus name.
Nag-subscribe kayo kay Taxi Vlog ate, no? Pero hindi nyo pinanood yung video ni Taxi Vlog. Ayan mga kababayan, surprise sa kanila. Nasa libreng sakay sila.
Ha?
Wow!
Hindi nila ito inaasahan.
<laughs> Grabe naman siya.
Oo. Ah, yan po yung content natin. Total, minsan lang naman kayo yata mapunta dito. Ano?
Oo.
Oh.
O lagi kayo dito sa Maynila, ma'am?
Hindi.
Bago lang sila kasi sasampa din.
Ah, bago pa lang.
Mm.
Ayan na, patayin natin yung metro nyo na.
Wow.
Ah, di ba?
Grabe si Kuya.
Thank you.
<laughs> Thank you.
<laughs>
Oh, ako yung ano sa ano, Taxi Vlog libre sakay.
Wala, grabe
Ah.
Naka-free.
talaga.
Oo.
Magpa-follow talaga kami naman.
Oh, di ba?
<laughs> Thank you
Mag-i-invite pa kami.
Galing kayo sa simbahan, tama-tama na pagsakay nyo, sabi nga blessing ni Lord.
talaga.
Yeah, amen.
Ayan, nasa free ride kayo.
Amen.
Free, naka-free kami.
Siguro sa mga kasama nyo dyan, pangalawa pa lang kayo nabigyan ng free ride ni Taxi Vlog.
I-bless ko pa sila.
Na yung mga galing sa simbahan.
Wow. Isa-subscribe talaga namin.
Ayan, siyempre message nyo yung mga kasama nyo sa simbahan, siyempre.
Ah, po.
Ikaw muna.
Oh, ano?
I-message mo yung mga kasama natin sa simbahan.
Yung sa The Feast na Bay Area.
Oo.
Yun lang, yung <laughs> i-subscribe niyo yung Taxi Vlog kasi ang bait ni Kuya
Subscribe mo si Kuya. <laughs>
Ah.
po.
Oo.
Tapos
Nakalibre kami eh.
<laughs> Legit po tayo sa free ride, ma'am, eh, no?
Sana po ay bless pa.
Dahil ang akala kasi nung iba, hindi tayo legit sa free ride dahil may mga, minsan yung iba nagbabas kasi.
I-bless.
Mm.
Akala yung video ko, dahil hindi tayo nag-i-edit na yung naglalagay ng mga effect.
Ah.
Mm.
Oo, kung ano yung nasa video na yan, ayan na yan, ayan.
Yan talaga yung i-upload.
I-upload natin yan. May tap lang dyan na yung para sa libreng sakay.
Mm.
Mm.
Wala na rin itong episode kasi ano tawag nito, nung episode kasi napaka laki na.
Mm.
Tapos,
Ano, meron.
And mamaya po abangan nyo po ito. Siguro mga alas 3 mapapanood nyo na.
Sige.
Ah.
Kaya ganda nyo na yung message nyo, madam.
<laughs>
Message mo lang.
Shout out mo na yung mga taga sa inyo.
Ah.
Shout out sa taga Compass. <laughs>
<laughs> shout out ako sa lahat ng mga kasamahan ko, tsaka <laughs> mga followers ni Kuya
<laughs>
Ah.
Yeah, shout out.
na
Sana suportaan.
magsusuporta pa kayo at sana'y mabless pa ng marami si Kuya.
Ah.
Yes.
Ah.
Hindi nyo rin inaasahan to, ano?
Hindi, kasi first time namin
Hindi talaga.
<laughs>
First time namin na
din ganito. First time din namin mag-vlog.
libre.
<laughs>
<laughs>
<laughs> First time namin na libre ng sakay.
Ang hirap pala.
O, ano pakiramdam na nabigyan na nasa free ride kayo, nabubulaga kayo sa free ride?
<laughs> Masaya sa pakiramdam.
Masaya.
Lagi ba kayo nagtataksi or minsan lang?
Oh, pag nagsisimba kami,
Lagi po.
O,
Ah.
Taxi talaga.
tataksi kasi.
kwentuhan nyo naman si Taxi Vlog, ano bang nararanasan nyo sa mga iba-ibang driver?
Ano talaga, kontrata.
Minsan ano, sad story. <laughs> Palagi nagsa-sad story.
Ah, laging ano, yung may drama.
Ah, drama ba?
Oo.
<laughs>
May iba din na yung bababa na lang kami kasi yung ikokontrata na
Ah. Oo.
Oo. Masyadong ano.
Kaya ngayon maaaring magulat kayo dahil nasa free ride kayo, ano.
Oh, gulat talaga. <laughs>
Eh mga kababayan, sila ngayon ang binigyan natin ng libreng sakay, taga Mindanao.
Yeah.
Ayan.
Duterte.
Mga Duterte daw sila.
baka hindi <laughs> Kuya.
Ayan.
Duterte ka ba, kuya?
Shout out ako sa
No comment ako dahil hindi naman ako political vlogger eh.
Okay.
Oo. Kasi,
Shout out ako sa pamilya namin dyan sa Mindanao.
Okay.
Sila Ate Mimi, sila Kuya Jik Jik. <laughs> Shout out dyan. <laughs>
Ipakita.
tapabi nyo kanan ano.
Shout out. Opo, opo, dito kanan kuya.
Dito na po. Kahit dito pwede na.
Okay.
Kahit dito, pwede na dito, kuya.
Ituloy mo lang kuya. Sige, shout out mo, sige.
Shout out sa mama ko. Kanila tita dyan.
Ayan kuya, mamaya ikaw na magpasa ng video mo sa kanila.
Ah.
Yeah, pasa na.
Shout out sa mga taga Aloran.
Oo.
Taga-Aloran, mga Bisaya.
Kay <laughs> mga Bisaya ng bako.
Ah, saan ba kayo dito?
<laughs>
Saan ba kayo dito?
Diyan sa unahan.
Unahan pa po, konti na lang.
Dyan lang sa unahan.
Ah, dito sa kondo na yan.
Ah, yes po.
Okay. Ay, pipili ko bang tingnan yung Mag-angat ka dito, kuya, para tap natin sa iyan. Yung malinaw, yung malinaw. Para tap natin yung video niyo. Yan, okay. Okay na, okay na. Para mamaya makita nyo kagad yung tatlong mukha niyo. Ito na, na.
Ah, di ba?
Apo, dito lang.
Eh mga kababayan, hanggang dito sila, ayan, oh, nasa Pedro Gil sila, galing sila ng pagsimba sa PICC. Ayan, legit po tayo sa free ride, sir. Okay na po.
Thank you po.
Okay.
Thank you so much.
Okay, ayan.
Salamat.
Sige, thank you, thank you.
Thank you, kuya.
Ingat kayo, ma'am.
Salamat, kuya.
Okay.
Salamat kuya.
Thank you rin, ingat kayo.
Ingat kayo, kuya.
Salamat kuya, mag-subscribe.
Kuya, ha?
Magawa kayo ng mga channel mamaya kasi mag-subscribe tayo kay kuya.
Ayan. <laughs>
Thank you po kuya.
Thank you, thank you. Ayan mga kababayan. Okay, yan. Taga ano sila, ayan. Sila ma'am. <laughs> Ayan sila. Oh. <laughs> Okay, okay. Eh mga kababayan, mga taga Mindanao daw po sila. Nabigyan natin ngayon sila ng munting surprise sa free ride ni Taxi Vlog. Ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Siyempre, ano po tayo, yung tuloy lang po tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa ating mga kababayan. Sana suportahan nyo po ang video ni Taxi Vlog mga kababayan. Ano? Dahil yung iba sabi nga sa atin, mahal daw po ang gasolina, bakit natin ginagawa ito mga kababayan? Kapag Good Samaritan po tayo, wag nating isipin na kung ano man yung ginagawa natin, bagkus gawin lang natin na inspirasyon sa ating mga kababayan. Ganun lamang po mga kababayan, ano, babay po sa inyo. Siyempre, pa-share na lang din po ng video at saka kung pipili sana, pa-subscribe na din po ng video ni Taxi Vlog. Babay po sa lahat.